Welcome home, Lia! Ay, Diyos ko, ang laki-laki na niya. Ay, laki-laki mo na.
Ay,
Ang gandang-ganda mo.
Thank you po.
Alam mo, buti na lang, hindi kami pinaalis dito. Kaya ngayon, nakikita ka namin ulit. Ang ganda-ganda talaga ng alaga ko. Namimiss ka talaga namin.
Ang laki mo na. Kamusta ka na? Namiss ka namin.
Okay naman po. Miss na miss ko na rin po kayo. Pero, huwag po kayong magagalit ha. Mas namimiss ko po kasi si Nainay. Super D, kailan ko na po makikita si Nainay? Maybe we should call her right now.
Saan na kaya sila? Kanina pa sila lumapag ah.
Eh, ba't di mo na lang kaya tawagan si Wilfred?
Ito na. Lia?
Nainay! Nainay! Nandito na po kami.
Lia, anak.
Kailan na po kita makikita? I wanna give you a bear hug!
Anak, gustong-gusto na rin kita mayakap at makita. Miss na miss ka na ng nainay. Sobrang miss, anak.
Lia, i-update mo si ate lagi ha. Tsaka pag sinabi sa'yo ng nainay mo na aalis kayo, kunyari, pupunta kayo sa ibang probinsya, huwag ka basta-bastang papayag at sasama, okay? Sasabihan mo muna ako or si Dad. Lalo na pag sinabi niyang dadalhin ka niya sa ibang bansa.
Ate Amber, galing na ako sa U S. Ayoko sa ibang bansa. Pero, kung kasama ko si Nainay...
Gusto mo bang sumama sa kanya?
Of course, ate. Miss na miss ko kaya siya.
Basta, sasabihan mo lagi si ate kung saan kayo pupunta, okay? Magpapaalam ka muna sa akin, naiintindihan mo ba? You have your phone naman with you. Pwede mo akong i-text or tawagan anytime.
Ate, ba't ang dami ng instructions mo? Hindi ka ba sasama sa amin ni Super D?
Of course, I'll come with you. Hatid ka namin ni Dad kay Car. Kay nainay mo.
Ay, Ate Amber! My bag.
It's your bag. Let's go.
Oh, doesn't want to close.
Sarap na kaya? Baka mamaya hindi na ito yung favorite ni Lia. Baka nagbago na.
Ano ba? Ito na nga.
Relax ka lang. Kahit naman anong lutuin mo, sigurado akong magugustuhan niya ng pamangkin ko eh.
Patikim.
Kasi naman, Manang eh. Ito na yung matagal ko nang hinihintay. Nagkikita na kami ng anak ko.
Ano ka ba naman, anak? Hingang malalim, pati ako nininervyo sa'yo. Masarap!
Masarap? Talaga? Yung totoo.
Mm, mm, mm.
Tingnan mo nga. O, ikaw kaya?
Sarap. Ito, ito.
Hindi ba masyadong ano, maalat? O parang, yung parang walang linamnam?
Hindi. Sakto lang.
Ate, ang sarap. The best.
Ilagay na natin dito. <laughs> Ayan na siya. Ayan na.
Yan na siya. Ah. Sandali, sandali.
Ako na magpapata!
Ano? Okay na ba ako?
Akin na, akin na to, akin na.
Okay ba ako?
Dali. Dali, dali. Ano ba? Pati ako nininervyo sa'yo. Okay. Sige.
Maayos, maayos.
Ang ganda, ang ganda, ang ganda.
Ikaw yung pinakamagandang nanay sa buong mundo. Ha? Tara.
Nandiyan na siya! Nandiyan na! Lia!
Nainay!
Lia!
Hindi mawawala, hindi mababago, na ang alam ko lang ay magmahal sa'yo. Nahihirapan man.